Hello, Erp.
Uy, Erp, may brigada daw ah. Sama ka?
Brigada? Ano ba yun?
Uy, pare! Ano naman, pare? Ano ba yan? Brigada na naman pala.
Saan ka naman ang galing? Umaura ka na naman.
Oh yes, come on naman.
Ano ba yung brigada?
Ayun ata yung grupo ng mga ano eh, ng mga kabataan ngayon.
Bakit nga, ano yun? Barkada kaya yun?
<laughs> Barkada ba yun? Ano ba mapapala natin sa brigada na yan?
Ayoko sumama doon, nakakapagod.
Oo nga. Ano ba yung brigada?
Ang Brigada Eskwela ay isinasagawa upang ihanda ang isang paaralan sa darating na pasukan. Inaasahan na dadalo rito ang mga guro, estudyante, magulang, at iba't ibang organisasyon para tumulong sa paglilinis at paghahanda sa ligtas na paaralan.
Isang DepEd,
Isang pamayanan,
Isang bayanihan at ligtas na paaralan.
Para sa handa
Kaya tara na sa One Brigada! Kita-kits!